Luto. Halo-halo na. Halo-halo ng luto nito. Parang ulit.
Watch barbecue style. Ano, nalaglag.
Wow.
Buhay pa.
Buhay pa. Buhay pa. Ako naman, lutong bangus, paksiw na bangus. Dapat pinakulo muna bago isapaw.
Nakulo na. Maluluto na rin.
Tinikman mo ng lasa. Hindi pa.
Hindi yan, marinated style yan. Chill ka lang. Ito naman eh. Kontra sa cooking skills ko eh.
Ayos yun ah. Dumami ang kutsilyo. Ampalaya. Paksiw. Bawang. Eh, kunti lang ang bawang. Bawang muna.
Bawang walang gulay.
Hindi, okay na to. Ilipat ko muna.
Ilipat.
Para maluwag. Maluwag yung space. It's a space. Maluwag ang aking space. Dami nito. Isa muna natin ng ano, Sibuyas. So guys, oh, masarap ng bangus dito. Masarap ng bangus sa US.
At bumili pala tayong ground beef.
Meron.
Oh, pwede pala sa talong. Pwede na tayo magtortang talong. Oh. Kumain pa naman.
Pwede naman na nasa talong.
Sa isang araw na, hindi kayo mag-ground.
Okay.
Hindi na tayo, hindi na ihalo ko sa isda.
So, mapula na. Lagyan ng lalaki ng hiwa ng ano, oh, luya.
Diretso na lang.
Isa muna natin para masarap. Ganito ako pa nagluto ng paksiw na bangus. Excuse me. Excuse me. Idadagdagan natin ng mantika.
Dapat ito ka na, hindi mo nilipat yung akin.
Ay, okay na, okay na yun. Kaya maluwag.
Hindi
Hindi. Mantika muna dong. Siyempre, mantika muna. Asan ang takip natin na ito? Lutong bahay ito, lutong bahay. Paksiw na bangus. Yun naman, marinated sa barbecue. Tama.
Pwede.
Eps, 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 eps. Dami ng ano. Daming ano. Bas. Bas. Oh guys, oh. Dami no, daming halo. Lagay na natin ang bangus. Ay, eps, eps, eps. Yan.
Ah, yan, yan, yan. Punta ka dito, yan.
Wait muna, wait. Yes. Yes. Huli muna natin ang suka. Kasi pag nauna ang suka, wow. Asim na tunay. Hindi natin pwede galawin ang suka unless na hindi kumulo. Hindi pwedeng haluin. Dami, daming bangus oh. Hindi ko alam saan itong bangus na ito galing. Dito yan guys sa US oh. Wow, masarap yung bangus nila. Paminta dong. Asin. Yan, okay. Buong paminta, meron ba?
Oo, ito na ako.
Sure ba yan?
Paksiw ah. Bakit? Hindi mo alam. O ngayon lang ako nagluto kaya nagtaka ka. Ha?
Adobo.
Lagyan natin ng kunting seasoning. No, pampalasa, hindi adobo. Wala. Pag nilagyan natin ng, nasaan yung pork cubes? Lagyan natin ng kunting pork cubes. Ay! Okay. Pork. Di ba kalahati lang?
Isang buo na.
Okay, ano guys, sikreto namin yan guys ha. Kung nagluto kami sa Pinas. Ayan ha, guys oh. Pwede na yan oh. Ginulong ba?
Ha?
Ayan. Guys, lagyan namin ng cubes, pampalasa.
Wala nga.
Walang pampasarap. Ngayon, lagyan ko ng suka. Tansya lang ito guys. Tansyahan lang ito. Ito, ganito. Kita nyo, dalawang tasa. Marami kasi.
Yan. Asim yan.
Dalawang, hindi. Hindi mo haluin. Yan. Mamaya na yan, lagyan ng tubig.
Oo.
Takip. Oh, tignan mo guys ha. Video na ito. Yan. Wala yan ano ah. Wala yan tubig pa. Babalik rin lang natin yan. Wala. Nalasahan na ng kapatid ko. Hindi raw ganito ang lasa sa US. Kung nagluto sila, hindi raw. Yan.
Wario.
Ganyan.
Ano?
O, sige, mamaya. Ano yun lang.
Diri ko bitaw.
O, dyan lang. Ayan. Binaliktad ko kasi ano na siya, luto na ang suka. O, walang aray. Walang aray. O, yan yung lutong paksiw ha. Igisa nyo muna ang sibuyas, bawang, luya. O, huwag nyo irekta. Ayan. Ayan ang kulay. So, ano yan? Wala pang ano yan. Wala pang suka pa lang to. Wala pa itong tubig. Kung malalaman ko pa yan kung kasi mabilis, ano ito, mabilis maubos to pag ganito ang luto ko. Lumaki yung mga anak ko, ito ang paborito nila. Lalo na ito, paksiw na bangus.
Ganito gawin niyo ha. Igigisa niyo muna ang sibuyas, bawang, luya. Sayang nga eh. Sana kung may talong, the best sana. Walang talong eh. Oh, kaya ginalaw ko na, luto na ang suka, hindi na maasim. So, pakukuluan ko pa siya kasi binaliktad ko yung nakataas. Tama na. Dalawang baso lang yung nasuka, pero wow! Ito na. Wow, sarap! Ito pa lang yan, ha? Ilang minuto pa lang yan, wala pa. Tingnan nyo guys, oh. Ito, luto rin. Luto ng anak ko yan. Kasi puro dito manok. So, marami na, may iba-ibang luto ang aming ano. Ito yung paksiw ko guys, sa bangus. So, nakita nyo yan, paksiw na bangus. Ayan lang halo ko, walang talong. Ito, ayan. So, nakita nyo, ang sarap niya. Gayahin nyo yan guys, napakasarap, lutong bahay. Ali guys, lagyan natin ng patis. Patis, lagyan natin ng patis. 2 kutsara, pang ano lang ito. Yun. Patis. Isa pa. O, ayan. Pang ano lang yan. Walang ano dyan. Hinayaan lang ito na pinakulo. Walang ano dyan. Lagyan natin ng konting powder ng garlic. Para pang aroma niya, pang lasa. Ayan, so, tama, lapot, no? Walang tubig yan. Walang tubig yan. Ayan, walang tubig. So, ilagay na natin ang... Ito na, ito na, ito na. Tignan nyo guys, ang ganda na, no? Kulo ng kulo, oh. Ilagay natin ang ampalaya. Huwag nang takpan, ha. Huwag natin takpan. Ang wala lang dito is talong. Talong ang wala. Talong, talong, talong. Talong, talong. Ganda, no? Talong, talong. So, lagyan natin ng sili. Sili. Sili, sili, sili. Hayaan mo na. Lagyan natin ng malaking sili. Hayaan mo sila. Gusto. Walang ano yan. Sabaw. Walang dagdag na tubig. Pero kung akong tanungin, dadagdagan ko ng tubig kasi mabenta to. Ito yung lutong bahay ko, guys.
Yan, sa mga may mga restaurant dyan, oh. Ganda, sarap yan guys. Oh, tina, kita nyo. Tapos, tingnan, tikman na natin. Tama, lapot, oh. Yun. Kita nyo, lapot, oh. Kita nyo, lapot, oh. Yun. Walang tubig yan. Pero madali maubos yan. Wala lang talong eh. Yan, yan, yan. Yan, pwede na yan. Sarap. Ah. Eh, walang aray. Ko, sarap, no? Yun, oh, yan. Walang aray sa sarap. Para lalong sumarap, lagyan ko ng konting oyster. Parang ano lang siya, pinaka, ano ko lang, kung sa ano eh, magbe-blend lang ang lasa. Wow. Konting oyster sauce lang. Halos, halos walang, ano, wala kang malasahan dyan. Nilagyan ko pala ng konting ano. Ito. Meron kasi yung kunti lang. Lahat dito yan ng mga rekado nito. Lahat dito yan sa Asian grocery. Lahat, marami doon Pilipino na food. Dami. So, lasahan ko na, ha. Talagang yan na yan. Pinali na. Ay, nako. Sarap. Hindi ko alam kung paksiw ba yan o ano. Basta masarap siya. So, patayin na natin. Kay magsasandok na, kay kakain na ang kapatid ko. Unahin natin ang malaking ulo. Yan, o. Tama. Yun. Ay. Nahulog. Nahulog, oh. Yun. Yan. Hindi naman kailangan lutuin ang ampalaya na sobrang ano. Oh, hindi ah. Oh, kain ka na.
Tingnan nyo, nakita nyo yung paksiw. Ito ang luto ni Aling Mayet sa paksiw na to. Ito ang luto ni Aling Mayet. Wow, yan, paksiw. Yan, paksiw. Kita nyo, yan. Sarap ano?